Hello, Mayor.
Romero, papagawa ko sa'yo. Pahanap mo si Fatima at mga Benito na natitira. Malaki silang banta sa pamilya Guerrero. Lalo na sa kampanya ni Miguelito.
Naiintindihan ko, Mayor. Titignan namin ang lahat ng CCTV sa paligid para matunto namin kung saan sila nagsuot. Anong gusto niyo gawin namin kapag nahanap namin?
Patahimikin mo. Siguraduhin yung malinis ang trabaho. Ayoko na magdagdag pa ng putik na binabato sa pamilya ko. Hindi pwedeng magamit ng mga yan na tumistigo laban kay Miguelito. Romero, sabit si Miguelito dyan. At damay kami.
Maasahan niyo, Mayor. Ako nang bahala.